Magsasagawa ngayong araw ang Bases Conversion and Development Authority o B C D A ng isang forum para talakayin ang pagdevelop sa Clark bilang susunod na investment hub ng Asia. Si Noel Talacay sa report live. Noel?
Rise and Shine, Dayan, nandito ka- kami sa Clark, Pampanga at uh, dahil ngayong araw ay uh, gagawin ang isang forum kaugnay sa pagdevelop ng Clark. Sa mga oras na ito, nakahanda na ang venue sa paggaganapan ng forum na dadaluhan ng mga economic and business journalists ng bansa. Pinangunahan ito ng Bases Conversion and Development Authority o B C D A. Layon nito na mai-promote ang economic opportunities dito sa Clark. Inaasahang dadalo mamaya sina Secretary Frederick Go, ang Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs, B C D A Chairman Delfin Lorenzana, B C D A President and C E O Engineer Joshua Bingcang, at Clark International Airport Corporation o C I A C Vice President for Administration and Finance Nancy Paglinawan at iba pang mga partner private sector. Pag-uusapan nila mamaya, Dayan, ang mga pamamaraan para sa pagposisyon ng Clark bilang susunod na investment hub sa Asia at bilang susunod na gateway, gateway to the world. At uh, maraming activity ng mga journalist mamaya buong maghapon, uh, Dayan. Ito nga ay para ma-showcase, ma-showcase kung uh, ano ba ang uh, pwedeng ma-develop at mga investment dito sa Clark. Dayan?
Maraming salamat, Noel Talacay.